Justice is served.
Magnanakaw sa Albuquerque, kumuha ng alahas sa halagang $250,000 pero nag-iwan ng DNA sa eksena at nahuli ng mga pulis. Pagdating sa mga tanga-tanga magnanakaw, panalo itong si Ramon Herrera ng Albuquerque. Pinasok niya ang isang bahay noong isang buwan habang nagbabakasyon ang mga may-ari. Ang galing din ni Herrera dahil natagpuan niya ang lugar kung saan nakatago ang mga alahas ng may-ari ng bahay at nakakuha siya ng alahas sa halagang $250,000. Pero naisipan din niyang tumae sa bahay at nakalimutan niya mag-flush. Nauhaw pa siya kaya kumuha siya ng coke mula sa ref na kanyang ininom. Nagawa pa niya mag-iwan ng sulat kung saan nagsorry siya sa kanyang mga ninakawan. At dahil kulang pa ang mag-iwan ng napakaraming samples ng sarili niyang DNA sa eksena, iniwan din niya ang kanyang flashlight na tadtad ng kanyang mga fingerprints. Nag-iwan din siya ng bakas ng kanyang paa at pati na rin ng sarili niyang damit. Hindi nahirapan ng mga pulis na makakuha ng sapat na ebidensya para arestuhin si Herrera. Buti na lang at hindi na nila kinailangang i-check ang banyo. Ang DNA na nasa lata ng coke ang nakahuli sa 33-year-old na suspect na binebenta ang nanakaw niyang alahas sa mga sanglaan. Si Herrera ay nakasuhan ng burglary at larceny at kasalukuyang tumatae sa county jail.